Oh, Dustin's here.
Oh. Pops.
Is he here? He's with ano eh.
Pasok na.
He's with David. Ano yan? David.
Sa labas.
Oo. Is he here? Does Here?
Hi guys! Welcome back to my channel.
Hello?
Ayan, maulang morning ngayon, lalo na sa mga DustBia fans dyan.
Ayan,
Alam ko naghihintay kayo ng update.
Dito ka ba?
Kiligan ni na Dustin at ni Bianca.
Oh, Dustin's here.
Pero LDR muna silang dalawa. Kahit LDR or long distance muna ang dalawa ay hindi pa din paawat sa kiligan ang dalawa. Nag-TikTok live nga, nag-live nga sa TikTok itong si Bianca. Kung nakita niyo yan, kung sino kapanood ng TikTok live ni Bianca, alam ko ngayon ngiti-ngiti kayo dahil pinaulanan ni Dustin si Bianca ng mga bulaklak. Diba? Kilig yun. Kasama ni Bianca na umakyat sa kanyang TikTok live ay si Ralph De Leon. At sabi nga ni Bianca, "Das, are you here?" Kasi alam na alam daw ni Bianca kung nasaan ngayon si Dustin nung gabing yun. Kasama pala ang kanyang BFF na si David Licauco. At yun nga, masayang masaya ang mga DustBia fans kasi nga lagi silang mini-mention ni Bianca at yung gift na binigay nila kay Bianca. Nasaan nga ba? Cagayan de Oro nga ba? Kung sure ako, nasa Cagayan de Oro pa ata si Bianca ngayon. At baka ngayon ang kanyang dating sa Manila. So abangan na naman natin kung may time itong si Dustin na susundo. Baka may taping na nga itong si Dustin sa Shake, Rattle and Roll. So balik tayo sa TikTok live ni Bianca. Ayan, nagka-issue na naman kasi hindi daw ma-mention-mention ni Bianca ang pangalan ni Will kasi umiiwas daw na baka i-bash daw si Bianca ng mga DustBia fans ayon sa WillCa. Siguro hindi na lang na may mention ni Bianca si Will doon at umiiwas kasi baka ma-misinterpret na naman na love na love pa din ni Bianca itong si Will ng mga WillCa, diba? Yun ang nangyari sa Showtime, diba? Na feeling ng mga WillCa na si Bianca at si Will ang may relasyon. At syempre na bash din syempre ng si Bianca ng DustBia kasi na misinterpret nila yung ipinakitang sweetness doon ni Bianca. Sabi nga ng iba, parang tulad kay Alexa at kay Fyang Smith, di ba? Si Alexa noon hindi talaga mini-mention yung Alian. Iba talaga. Kahit si Fyang talaga, prangka talaga yung nilalayag lang ni Alexa noon is KDLex.
At ang kay Fyang talaga, nagprangka si Fyang na yung pinili niya talagang maging ka-love team ay si GM. At minsan niya lang ina-appreciate yung Jar Fyang. Siguro umiiwas lang ito si Bianca na magkaganon talaga. Or pinili talaga ni Bianca si Dustin na maging ka-love team. So abangan na lang natin yan, guys. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, huwag po tayong paka-stress.